iFM News.
Muling nagpaalala ang kapitan ng Barangay Alicaocao sa mga pasaway umanong dumadaan sa Alicaocao Overflow Bridge. Sa naging panayam ng iFM Cauayan kay Teresa Buwal, kapitan ng Barangay Alicaocao, paulit-ulit umano silang nagpapaalala sa mga motorista na dumadaan sa tulay. Binigyang diin din nito na hindi sila dapat sisihin sa nangyaring insidente sa tulay dahil hindi lang naman daw ito ang kanilang binabantayan. Anya, hindi rin naman daw sila nagkulang sa pagpapaalala sa mga dumadaan sa nasabing tulay. Narito ang bahagi ng panayam ni Kapitan Teresa.
Huwag po ninyong isisi sa mga barangay official ng Alicaocao at Chica yan. Kasi po yan ay bridge yan. Nasa taong dumadaan po dyan. Palagi kami nagpapaalala na mag-ingat at huwag magbiro sa bridge, lalong-lalo na yung pauwi at papunta ng Cauayan, dahil ang bridge po ay hindi yan safe para sa mga tricycle, lalo na yung single, hindi pwede magbiro-biro dyan. Kaya wala kaming masasabi, huwag po ninyo kaming sisihin. Iglap mata lang ang aksidente. Hindi mo pwedeng isisi sa mga tao. Kung hindi kayo, mga commuter, na lalo na yan sa single motor na yan, mag-ingat na lang po kayo. Doble ingat po at huwag kayong mag-drive kung lasing kayo para sa ganun walang sisihan. Inuulit ko po, lahat ng mga dumadaan from the forest region, East Tabacal, kung asaan man po kayo galing, doble ingat po kayo sa bridge ng Alicaocao Bridge dahil talaga pong nangunguha ang Cagayan River. Malapit na po ang Holy Week. Hindi niyo po kami sisihin ng mga barangay official.
Sa ngayon ay hindi pa nagkakaroon ng pagpupulong ang mga opisyal ng Barangay Alicaocao hinggil sa hakbang na maaari nilang idagdag upang mas malimitan ang insidenteng maaaring mangyari sa tulay. Para sa iFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
iFM News.